Samantala, sistema ng pamimigay ng ayuda sa bansa na isbusisiin ng ilang senador. Ito kasunod ng alegasyon ng umuloy anomalya sa pamamahagi ng ayuda kung saan sangkot ang mga politiko. Si Daniel Manalasta sa detalye. Hindi na bago na sumasama ang ilang politiko tuwing mamimigay ng ayuda. Kadalasang galing sa Department of Social Welfare and Development odi kaya ay sa Department of Labor and Employment. Minsan naman, sa sarili nilang bulsa mismo nang gagaling. Paniwala ng ilang senador, maiging mabisita ang sistema para sa pamamahagi ng ayuda. So this is cash prone to temptation to. Talagang matutokso at matutokso ka rito eh. Diba? So dapat gawa ng paraan po ito ng mechanism, safeguards ng DSWD, mm -hmm. ng uh, DOLE, to make sure that this really goes to the Uh, ...rightful beneficiaries. Hingil naman sa pagsama ng mga politiko tuwing namamahagi ng ayuda, aminado si Senator J.V. Ejercito na may pagkakataon na nakakasama rin siya buhat ng imbitasyon. Pero mungkahin niya. Dapat sana or uh, kung pwede, hindi ko lang alam. Take the politicians out of it. Eh. Uh -huh. Di ba? Uh, ang hirap kasi kapag na-involve yung mga politiko, political leaders, magiging ano na to, political program, ano na. Uh, it, it is being used. Uh, maging totoo na tayo, it's being used for patronage politics. Na hindi mo pera, bogi ka. Di ba? Pero yun ang nangyayari. So, mas maganda. I don't know kung, I don't know how, but I, if we want really this program to be more effective, kailangan ay uh, iwasan na maituring magamit for patronage politics. Sabi naman ni Senator Amy Marcos, wala namang masama rito, pero ibang usapan na kapag ito ay napupulitika. Sa palagi kondi naman masama kasi unang-unang inaasahan yung uh, mga barangay kapitan, yung mga mayor. Talaga naman uh, aasahan mo at aasahan yung mga lokal kasi kilala nila yung mga tao. Kamakailan isang alegasyon ng umanoy anomalya sa ayuda ang pinalabas na video sa Senado kung saan nadadawit ang tupad program ng Dole, pati na ang lokal na pamahalaan ng San Juan. Ngayon po, ang sabi sa amin, pag na-withdraw na namin yung pera, uh, 1,000 na daw yung kukuni namin. Yung 6,500 daw, ibigay e, sa kanila para daw yung sa kayo ay mayor. Maganda magkaharap-harap tayo. No? At uh, ano eh, ang lang apila ko lang kami sa Mora, hmm wala na hong, ano eh, wala nang threat sa, uh, sa ngayon. No? Uh, ako po, nasa Senado nang. Sana kami na lang mag-abang ngayon sa politika. Eh, hindi ko nga alam minsan, ninisip ko lang. Ano bang ginawa ng San Juan para deserve uh, a leadership like this? Sa isang statement ni San Juan City Mayor Francis Zamora, sabi niya na panood niya ang video na pinalabas sa Senado. Kung totoo man daw ang nilalaman nito, Inaanyayahan niya ang taga Sanuan na nasa video na pumunta sa kanyang tanggapan upang doon idulog ang reklamo at titiyakin niyang nandun ang ilang ahensya ng gobyerno. Nakakalungkot daw na madali sa iilan na magbintang ng walang patunay o basihan. Malinis daw ang kanyang konsensya at handang sagutin ang anumang isyu. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.